Siniguro ng Alliance of United Transport Organization Province-wide o AUTOPRO-Pangasinan na hindi nila ipapasa sa mga mananakay ang magkakasunod na taas presyo ng petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Bernard Tuliao, ang presidente ng AUTOPRO-Pangasinan, kahit pa kasi aniya muling nagkaroon ng panibagong pagtaas ng presyo ng langis, ay nananatili pa rin ang kita ng mga operators. Kung magkakaroon kasi aniya ng taas singil sa pamasahe, lubhang apektado ang mga mananakay. Kung kaya't hanggang mayroon at tolerable naman ang makita ng operators, hindi aniya nila ito nais itaas ang pamasahe. Sa kabila ng naging pagtaas ngayon sa presyo ng produktong petrolyo, inaasahan pa rin aniya ang mangyayaring oil price hike sa susunod na linggo dahil na rin sa inaasahang pagtaas ng demand sa economic stimulus sa ibang bansa. Kaugnay nito, patuloy naman ang panawagan niya sa mga Pangasinan Transport na magsumite na ng dokumentong kinakailangan para maiproseso na ang ayudang nakalaan sa kanila.
Siyempre, binabalansin natin dahil ito nga, ah, dapat parehas, hindi ma- masyadong maapektuhan yung mga commuters at siyempre, ang pangunahing objective natin ay tulungan natin itong mga mananakay. Kaya wala pa. E tungkol dito sa ayuda na para sa mga operator drivers. At meron po itong January, early January, inanunsyo kahapon, yung ating tinatawag na service contracting. Eh, binabayaran tayo ng government ng twenty-two pesos per kilometer. Kaya po yung deadline ng submission ng requirements.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!